Hi guys! Ayan, welcome sa ating channel. Ayan, ito naman kami sa Acapulco. Ayan, da. Ayan, welcome again sa aking YouTube channel. Ito yung outfit natin. Nasa Acapulco tayo. Ando, di ulit sila dun. Ito. Ay. Di Michelle! Andyan siya, Acapulco. Uh, this year, ito lang muna mi, mga mi. Ayan. Here is our outfit. Ligo kami ng surf. Guys, this is our <laughs> Acapulco. Nandito kami noon eh. Dito na kami nakapunta. Diba? Oh. See?
Wala lagi win lagi.
Ayan. Napakaganda dyan. Ano sabi? Hi. How are you? Are you good? <laughs> Oh, kagwapos kayo. Oh. Guys, pasok na kami sa kanilang room. Ayan, ito yung mga rooms dito. Di ba dito kami dito noon, last year. So, ngayon na year, may nakapunta dito ulit. Eh, di ba ang saya? Ang ganda ng outfitan natin ng ano. Ayan, pasok tayo sa room. Di ba? Ayan, yan yung dagat. Medyo mahangin tayo dito. Mahangin, and then the room over there is so beautiful. The weather is so beautiful, ba kahit medyo maano siya, mahangin. Hi, Ira! Hi! <laughs>
No flower.
Wow, there is so beautiful flowers over there. Ayan. Pasok tayo sa room. Pasok tayo sa room na. Na, na, na. And this is the room, guys. Dito sila na ano. Pasok tayo sa room.
Bilin slipper. Bilin slipper, bilin.
Kuha itong chun. Ay, gidala niya. Wait lang.
Bilin slipper kay sud kuya.
Biling slipper.
Dali.
Wait. <gasps>
You diretso swimming. You.
Oh, over there. Guys, ayan sila, oh.
No, langoy na oh.
Si Wayne. Kain. Kape.
Chocolate?
Hi guys! Andito na ulit kami sa room dahil mainit na sa labas. Sobrang init. Ayan. So, nagpapahinga muna kami dito and then later on, balik ulit sa ligo. Maliligo tayo ulit mamaya. Sama natin sila. Oh.
Ha? Wala ko kadala. Hi guys, uwi na kami. Tapos na kami nag-outing at nag-swimming. Yan, eto oh. Change outfit na tayo. Tapos ito yung ating mga damit na mabasa. Ayan, bye everyone. See you to the next vlog. Hi guys. Ayan, kumain mo muna kami dito. Ayan. Kumain muna kami. Yan yung mga kasama namin.
Di na na, di na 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 ko.